Dungan akong nabuntisan ang akong asawa ug hubag nga ugangan. Maayong adlaw kanimo D J Sam, ingon man sa imuhang mga viewers. Tawgan na lang diay ko sa pangalang Ralph, usa ko ka engineer. Minyo na ko ngadto sa akong asawa nga tawgon na lang pod nato sa pangalang Lori. Kung nakadungog mo sa una na akong pag-share sa akong istorya, mauna ni karon ang part two. Usa ka call center agent ang akong misis. Usa ka higayon ni ana, samtang nag-duty siya, hubog ko nga nipauli sa among panimalay. Naalaan akong asawa ang iyahang mama ug naungaran gyud nako siya atong gabi una. After two months, D J Sam, nagbuntis si Lori. Wa ko magdahom nga sabay puday sa iyaha. Nagbuntis pod ang akong ugangan. Seksihon pa ang akong ugangan, D J Sam. Bata pa kaayo siya tan-awon na para sa iyahang pangidaron nga kwarenta y uno. Maong usahay, pirmi gyud akong maalaan nga siya ang akong asawa. Labi pag magtalikod, D J Sam. O di ba kaha kilom-kilom na ang palibot. Liwat pa gyud kaayo ang dagway sa akong asawa ngadto niya. Tuod man, nabalaka kaayo ko kay lagi nabuntisan pod nako siya. Gani naghuna-huna pa ko nga ipakuha na lang ang gibuntis sa akong ugangan. Pero nasuko siya og gisagpa ko niya, D J Sam, kay wa daw sala ang bata. Naghuna-huna ko nga mulaylo na siya sa laing dapit sa iyang mga kaila. Apan suportahan lang nako siya, D J Sam. Pero di pod siya. Giingnan pod nako siya nga ipaangkon na lang bisan kinsa. Pero di gihapon siya. In short, mura na kog nabuang og pangitag solusyon kay lagi mahadlok kong masakpan sa akong misis nga si Lori, nga ako ang amahan sa gisabak sa iyang inahan. Aksidente lang to, D J Sam. Wa na mo gituyo pareho. Apan lisod kaayo nang i-explain sa akong asawa. Gihilom namo sulod sa panimalay ang sikreto namo ni Mama, D J Sam. Hangtod nga siguro wa na siya kakaya pa. Gidala niya sa simbahan si Lori o giistoryahan siya sa tanang nahitabo. Wa na mo tuyua og disgrasya ra ang tanan. Grabing hilak sa akong asawa ato nga time, D J Sam, ug pag-uli nako gikan sa trabaho. Halos ipapilit na lang ko niya sa pader sa among balay sa kalagot sa akoa. Nakat-on kog shades samtang ga-visit sa site namo pagkaugma, D J Sam. Tungod kay bunog gyud kaayo ang akong nawong. Wa na ko gibali tungod kay nakasala man jud ko sa akong asawa nga si Lori. Gidawat nako ang tanang pasakit niya, D J Sam. Tuod man, namingaw rami og halos nadawat na lang ang sitwasyon.
Halos one month pod mi nga wa gitingugan ni Lori, D J Sam. Pero dihang birthday na ni Mama, naghinilakay silang duha ug gidawat na lang ang sitwasyon. Nagpinasayloay na sila, D J Sam. Careful pod ko sa akong panlihok kay gina-prove namo sa iyaha nga wa gyud mi relasyon ni Mama. Ug kadtong tanang nahitabo, wa namo to gustuha. Karon, mga nakay na silang duha, D J Sam, parehas. Naka-ready na pod ang mga gamit sa mga bata, kuna og kwarto. Wa makabalo ang mga silingan na sa tinuod nga nahitabo tungod kay nagtuo sila nga nakauyab si Mama og lain ug wa gipanagutan. Tua na sa abroad ang maong lalaki. Mao na ilang nahibaw-an. Mao na lang jud na ang amo nga gipanindigan aron nga way kaulawan og samok, D J Sam. Kay bawo na mo, napaligiran jud tag mga marites nga mga silingan. Okay na ang dagan, D J Sam. Okay na si Mama ug si Lori apan ang dili okay, ako.
Mm?
Tungod kay sa pagpanlabay sa panahon, murag duna may nisibol nga pagbati sa akong kasing-kasing para sa akong ugangan. Honestly, mas gwapa pa siya ug blooming tan-awon, D J Sam, kumpara sa akong asawa. Mas attractive pa siya. Gani, pipila sa akong mga kaubanan nga engineer ha, nagka-crush sa iyaha. Pero maulaw lang sila o nagrespeto lang sila sa ako ah, tungod kay kauban man mi sa trabaho ug ako siyang ugangan. Hawd pud kaayo siya mo care sa amoa, D J Sam. Mura bitaw og paminaw nako, mas tamis siyang magmahal kaysa sa akong asawa. Sa tinuod lang no, matag higayon nga magadula mi sa kama ni Lori, si Mama Thelma ang akong ginahuna-huna. Mas lami pa man siya kaysa kay Thelma. Gina-imagine gani nako siya, D J Sam, kung what if siya na lang kaya ang akong asawa. Mahappy kaya mi? Lami kaayo siyang kumuto na D J Sam o magpahubog-hubog na sab aron matirahan na pud nako siya pag-usab. Pangit kaayo kog panghuna-huna, pero maunay tinuod, D J Sam. Iyaha ganing Andy sa C R, ginagamit jud nako magpalpal. Unsa may buhaton nako ani bi? Normal ra ba ni? Mga boys, tambagi daw ko ninyo bi? Og ingon man sa mga followers nimo nga uban og viewers, D J Sam. Unta, dili ko ninyo husgahan. Imong follower og sender, D J Sam, Ralph.